Tilapia pa doon tayo.
Saan?
Oh.
Marami. Ah.
Dalawa lang yun. Mga hinahanap.
Hit. Saan mo nilagay?
Hindi na yun nahuli.
Ah.
Bibilis eh.
Yan mga guys, oh.
Mga ganyan kalaki oh. Hindi. Ganun oh.
Yung mga alaga nating isda mga guys.
Yung isa. Tapos ganun oh, yung isa.
Ayan. Yung hito mga guys, oh. Ganyan pala matulog hito mga guys. Yan. Yan, oh. Yan mga guys, ah. Katambay. Tapos yung pang isa mga guys, oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Kanina pa yan.
<laughs> Nakatukod sa ano.
Parang. Siguro,
Nakatukod sa kangkong. Yan, oh.
paano pag lumaki yan tayo, yung malaki dyan na hito? Yung sobra. Yung kala ko yung tata, yung sa dulo, ganito nakalaki yung hito.
Ah, gumalaw na yung mga guys. Gumalaw na yung isa. Ayun, bumalik.
Lahat sila nagsuka.
Ayun, dito rin, gumalaw rin.
Ayun o, magtatago.
Si tita mo.
Ayan.
Ayun o.
Ayan, oh. Eh, tulog siya ulit. Ganyan pala sila matulog, guys. Ayan, oh. Kutukod yung ano niya sa kangkong. Ayan naman yung isa. Ay, saan na yun? Ayan, oh. Bale, dalawa yan sila, eh. Yan, nagpakarga kay lolo niya, oh. Oh. Ah. <laughs> Bakit? Nagiyakan?
Ayaw sa kanya sumama.
<laughs> Bebe! Tingin sa'yo, Brad, oh. <laughs> Nakatitig kay ano, nakatitig kay Brad, oh. Nagdadaldal.
Kita lolo ko ah.
Sabi niya, <laughs> Nagkakarga sa kay Brad Ato.
Nakadalawa siya red horse kami ni kita mo nakatatdalawa kami sa
Payag na.
Payat-payat kunti. Oh, nakasilip sa'yo si Eli oh.
Una, 500.
Ano?
Ah.
Liit na? Oo. 110. At 110. Liit na?
Look, sino to? Ang gwapo na to.
Kasi ano, 390 natin.
Aw.
Ay, nakatitig lang siya sa ano.
Ah, malaki pa.
Pag wala pa ng tao, ano sila, nakahilera.
Ah?
Natitigan oh.
Asan sila? Sarap na tulog, oh. Ganda ng sikat ng araw. <clears throat>
Dito mo ato yan. Si Kiray, lasing na lasing si Kiray.
Nagdadaldal si Ilay, oh.
Ano, gising siya?
Ginising ko yung ano, ginising kasi pa na eh.
Ah, what's up?